Dunay usa ka pastor, mga igsoon, iyang gi-content ang usa ka video ni Eugene Gapo, Brad. Matud pa diha, hmm? Gibalhin kuno ang Sabado ngadto sa Domingo, ang Katoliko mo'y nagbalhin ani, mga igsoon. Dili man na question, Brad, ha? Dili na question. Ang question ani karon, ang Sabado alang ra bas mga Kristiyano? Dili. Dili. Alang kanas mga Hudiyo, mga igsoon. Gamita ang imong alimpatakan, Brad, kuwang pa kay mo sa kahibalo, Brad. Ha? Gamita ba? Kanang Sabado gi-observe kana sa mga Hudiyo, mga Sabat keeper, katong wa mo ila ni Kristo, mga igsoon. Kami ni ila man ni Kristo, busa dili Sabado ang sundon. Didto kami sa Domingo, mga igsoon. Kay diha sa Mateo twenty-eight kapitulo uno, pagkaugma sa banagbanag sa buntag, ang mga babae, mga igsoon, nakikita ni Kristo didto sa gawas sa lubnganan og silang tanan, mga igsoon, nakakita ni Kristo og miluhod og misimba ang mga babae diha sa adlong Domingo, mga igsoon. Ang mga Kristiyano, Domingo ang adlaw nga ipapahulay, dili Sabado. Busa kamo mga S D A, sayop kamo kay dili kamo Hudiyo. Dili po kamo Kristiyano nga pure, mga igsoon. Kay piki kamo nga Kristiyano kay nigawas kamo sa Iglesia Katolika, mga igsoon. Amen.